Gagamitin pa rin ang mga voting center o precincts na nasa loob ng six kilometer permanent danger zone ng Bulkang Mayon para sa barangay and Sangguniang Kabataan election sa Oktubre thirty. Ayon kay Comelec Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, ito ay sa kabila ng pag-aproba ng Comelec sa rekomendasyon ng contingency plan para sa paglilipat ng mga presinto kung saan isasagawang eleksyon. Aniya ni Regional Director Valesa, nag-issue na umano siya ng memo sa Manila na gamitin ng mga eskwelahan dahil sa mga dahilan. Na una, mayroon na umanong order ng D E C O M sa mga evacuees na inisyu ni Albay Governor Greco Grex Lagman. Pangalawa, ang sertifikasyon na inisyu ng mga L G U gaya ng mga bayan ng Camalig, Daraga, Malilipot at Lungsod ng Tabaco na ligtas umano ng mga eskwelahan na isagawa ang pagboto na sinang-ayunan rin ng L G U, Barangay at Department of Education. Bagamat hindi pa rin na binababa ang alert level status ng Bulkang Mayon ng Philippine Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, ay kailangan pa rin tingnan ang convenience ng nasa tatlumpu't apat na libong botante sa loob ng six kilometer P D Z. Makakabawas di umano ito sa gastusin ng gobyerno, manpower at pagkalito ng mga botante sakali mang mapanatili ang mga voting precincts sa nasabing mga lugar. Para sa M B C Network News, ito si Ray Buton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Abra, hiniling ng Abra Provincial Joint Security Control Center sa Comelec en Banc na iutos ang kaagad na deployment ng augmentation ng mga personnel ng A F P sa lalawigan ng Abra. Ayon kay Abra Provincial Election Supervisor Attorney May Richelle Belmes, hiniling nila ang karagdagang pwersa mula sa five oh first Infantry Brigade ng Philippine Army na i-deploy sa bayan ng Bucay at Pilar na may naiulat na tumitinding partisan uh, political rivalry dahil sa panghihimasok umano ng uh, mga political handlers na tulad ng mga kasalukuyang provincial at municipal officials na sumusuporta sa mga kandidato sa barangay at S K elections. Kasabay nito, inihiling din ng Abra P J S C C sa Comelec en Banc ang agarang deployment ng isang company ng P N P Special Action Force o Regional Mobile Force Company, kapalit ang mga uniform personnel ng P N P na sumailalim sa training para ma-deputize bilang uh, Special Electoral Board para sa B S K E sa October thirty. Sinabi ni Attorney Belmes, as of October sixteen, abot na sa limampu't limang P N P personnel ang inappoint ng Comelec Municipal Field Offices na magsilbing Special Electoral Boards mula sa siyamnapu't apat na na-train na P N P personnel. Bunso dito anya sa pag-design ng mga guro dahil sa intense political rivalry, kakulangan ng gusto magsilbing guro at uh, political history sa isang lugar sa lalawigan ng Abra. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Negros, arestado ng uh, mga kapulisan ng umano'y private uh, hitman uh, ni dating uh, Negros Oriental third District uh, Representative Arnie Teves. Ayon kay Negros Oriental uh, Police uh, Provincial Office NOPO spokesperson Police Lieutenant Stephen uh, Pulinar, naaresto ng uh, mga miyembro ng uh, Criminal Investigation and Detection Group o C I D G Negros Oriental si Rolando Inday Pinili ng bayan ng Basay, Negros Oriental. Dagdag pa ni Pulinar, nahuli si Pinili sa pagitan ng warrant of arrest eh, dahil sa kasong murder. Base sa record ng uh, NOPO, si Pinili ang uh, umano'y top two most wanted person na uh, sa buong uh, Region seven at top three sa o top three most wanted person uh, sa buong uh, lalawigan ng Negros Oriental. Si Pinili ang uh, isa sa mga tinurong uh, private hitman ng uh, anay o ng dating uh, kongresista at involbado sa pagpatay kay dating uh, Negros Oriental Board Member Michael Dongog. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Arestado sa entrapment operation sa Oplan Paglalansag Omega ang apat na individual na sangkot sa pagbebenta ng iba't ibang klase ng baril sa Barangay Almacin, Hermosa, Bataan kahapon. Sa ulat ng Bataan C I D G, nagkasa sila ng buy-bust laban sa loose firearms sa pangunguna ni Provincial Chief Bataan C I D G Major Carlo Eden Mahinay gamit ay mark money. Nakatuwang sa operasyon ang Hermosa P N P sa pamumuno ni Chief of Police Major Ernesto Esguerra at iba pang unit ng P N P sa Bataan. At nang positibong makabili ang nagpanggap na buyer ay dito na nila inaresto ang mga kinilalang sospek na sina Alberto Sicat, singkwenta y uno anyos, Alejandro Reyes, singkwenta y sais anyos, na kapwa residente ito ng Barangay Almacin na nasabing bayan, Jeffrey Rodriguez, twenty-nine anyos, at Benny Luteno, singkwenta y nuwebe anyos, na kapwa residente naman ito ng Pulo, Barangay Kabalutan, Orani, Bataan. Nakuha sa mga naaresto isang twelve gauge capture shotgun, isang twelve gauge shooter shotgun, isang twelve gauge Hatsan Escort Magnum shotgun, isang improvised caliber twenty-two rifle, isang caliber twenty-two Magnum revolver, isang caliber forty-five Remington pistol model nineteen eleven, isang caliber nine millimeter Rick Double Eagle model thirty-five pistol, isang caliber thirty-eight revolver, mga magasin at isang katerbang sari-saring mga bala para sa mga nakumpiskang mga baril at nabawi din ang ginamit na mark money. Matapos silang arestuhin, ipinaalam din sa kanila ang kanilang mga karapatan o Miranda Doctrine Rights. Ang mga inaresto at nakumpiskang ebidensya ay dinala sa Bataan C I D G Office para sa paghanda ng kasong kriminal na isasampa sa kanila sa Provincial Prosecutor Office R A ten five nine one. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Simula nitong June twenty twenty-two, nawala ng anumang movement activities ang N P A sa A O R ng tenth Infantry Aguila Division sa Davao Region. Inilunsad ng pamunuan ng twenty-fifth Infantry Firewall Battalion led by Lieutenant Colonel Michael Aquino ang Katropa Mobile Learning Project. Ito ay intended para sa mga estudyante sa mga far-flung communities. Ang kanilang K M two fifty military truck na subok na sa mga rough terrain na dating gamit sa combat operation, pagtransport ng mga supplies, paghahatid sundo ng mga sundalo, na subok na rin sa mga pang-aatake ng mga komunista ay ginawa nilang mobile classroom na may makukulay na disenyo na mga educational materials at tinutungo nila ang mga far-flung communities na dating kontrolado ng mga revolusyonaryong armadong grupo sa Davao de Oro Region at nagiging kabahagi sila sa pagtuturo sa mga eskwelahan doon. Dalawa sa mga tinungo ng grupo ay ang Piasusuan Elementary School sa Barangay Napnapan at Boringot Elementary School, pawang sa bayan ng Pantukan, Davao de Oro na labis namang ikinamangha at pinapurihan ni Head Teacher Eugene Nacion. Ang inisyatibong ito na sa unang pagkakataon umano ay na-witness niya ang ganitong uri ng aktibidad ng Philippine Army. Ang lahat ng mga pangkapayapaang inisyatibo ng iba't ibang units sa under tenth Infantry Aguila Division simula nang ideklara bilang insurgency-free ang Davao Region ay malugod na pinapupurihan at labis na pinasasalamatan ni Acting Division Commander Brigadier General Alan D. Hambala. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.